Naaresto ng pinagsanib na puwersa ng Regional Investigation Division, Regional Drug Enforcement Unit ng National Capital Region Police Office, Special Drugs Enforcement Unit ng Pasay City Police Station at Fort Bonifacio Substation ng Taguig City Police Station ang dalawang high-value target na Chinese national at isang Pinay sa isinagawang drug buy-bust operation kagabi sa BGC Taguig. Pasado alas 10:30 kagabi nang isagawa ang operasyon ng mga otoridad kung saan kumagat ang mga sospek sa pain ng mga pulis sa may parking lot ng The Fort Street, 26th Street, corner 7th Avenue, Barangay Fort Bonifacio, Taguig City. Kinilala ni Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft ang dalawang sospek na miyembro ng YANG DRUG GROUP sa ilalim ng pamumuno ng COPLAN ‘LAO FAN na sina Kun Yang, 26 years old, at Yang Tao, 29 years old. Inaresto rin ang kasama nilang Pinay na nakilalang si Faith Jovenes Zuniga alias Nina alias Trixie, 18 years old. Nakumpiska sa mga naturang sospek ang 1 kilo ng hinihinalang shabu, 9.5 grams ng kush marijuana, 62 piraso na hinihinalang ecstasy tablet, 38 pieces ng small pink round tablets na hinihinalang Chinese Magoo na umaabot lahat ang kaukulang halaga sa 6,814,250 pesos. Bukod dito, nakumpiska rin sa mga sospek ang 12 budol money o 1,200 pesos at isang genuine na 1,000 pesos na ginamit sa buy-bust operation. Kinumpiska rin ang dalawang sasakyan ng mga sospek na ginamit sa pakikipagtransaksyon sa mga pulis na nagpanggap na bibili ng droga na isang Mitsubishi Montero color silver gray na may plate number NAP 4683 at isang Mitsubishi Mirage color silver gray na may conduction sticker Y1U357.
Lahat. Dito po nagkaroon po ng joint operation po ang Regional Drug Enforcement Unit at ang atin pong Southern Police District kasama po ang Taguig City Police Station. Na kung saan nga nakakuha tayo ng almost 1 kilo ng shabu at ang naka-aresto tayo ng tatlong suspect. So dalawa po rito ay Chinese at isang Pilipina. So siguro magsimula tayo ng mga 3 months ago. So nagsimula ito sa Pasay City. So tinrabaho ito ng Station Drug Enforcement Unit. So mailap itong ating target para nag-ooperate siya almost sa buong Southern Police District. Kaya humingi tayo ng tulong sa Ibang drug enforcement unit dito sa
Sa ngayon ay nakadetine na itong tatlong suspect sa tanggapan ng RDEU NCRPO, nakatakdang sampa ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.